Oh, ngayon, oh.
Shing.
Pus, pus. Saan galing? Ha?
Hello.
Where are you been?
<laughs> Sabihin ko.
Ah!
Busog na po ako.
Baby.
Thank you. Masarap ng barbecue.
Ah.
Pork.
Ah, Telebilis?
Tas yun po isda.
Ay, pare!
Oo ah!
Ano, oy? Kamusta? Aba.
Oh!
Kamusta ba? Ano?
Ito po yung mga ano, mga bisitang pandangal.
Kailangan Pre, kailangan ng kutis mo, pre!
Ha? Jo! Parang galing Boracay, no? <laughs>
Parang galing ng buraot.
Parang pambo.
Area, ha? Iman ako, iman gusto mo, pre?
Hmm.
Ay, mga namit niya, ang ilan namit. Parang, ay, parang, parang sa paras kayo buka, ano?
Ay, di pa nakikita yung panganay. Nako.
Ano panganay niya?
Carbon copy.
Carbon copy. Ang panganay, hindi niya.
Uy, kain na kayo.
Oo, ito.
Masarap yung isda. Oh, ay, yung tokwa, masarap din.
Masarap ang binili natin.
Ubos na, mauubos na. Dinala ko na yung tatlo.
Pare, kamusta? Ito.
Sakto lang. Ito, oh.
Anak mo, daddy.
Nakaw mo na anak mo?
Ayan. Ano ba uli?
Pumayat!
Mm. Ito ka na uli?
Marunong magtagalog.
England ulit, England. Asan ang, asan Tagalog na siya. Ano lang Tagalog? Asan ang lola at saka lolo?
Tagalog na.
Naiwan sa Pilipinas?
Kailan nyo kinuha?
Nung sa kasi kami holiday, umuwi, di ba?
Busy pa ako kumakain.
Sem.
Oh, ikaw lang.
Hindi, kami Leia. Two weeks lang kami doon. Asan ang mami? Wala mami?
What was that? Mike.
Trabaho?
Ano?
Mike.
Mm.
Oh, sorry.
Mike lang.
Ano siya, umitim, mainit, mainit doon eh.
Oh, David, magkakantahan tayo mamaya.
Oh, tre, tre. Ano na? Yun! <laughs> Pare, video to. <laughs> Eh, oh, mamaya nasa YouTube na to.
Video ba yan?
Dili ka kaya.
Gitas. Oy, buntis, oh, buntis. Ay, buntis. <laughs>
Bukas pa ng ano nyo?
Walang kwenta yung binili natin.
Kutsara.
Anong damit?
Suot ko kanina.
Anong damit?
Suot ko kanina.
Sa T K?
Nung nagsimba. Hindi.
Sige, dito.
Yung suot ko kanina nung nagsimba tayo.
Yung puti?
Tanggal ng strap.
Ah!
Sabi ko magpapalit.
Sira na, sira.
Puta pare, makashare pa rin Dami ng bagong building, no?
Hindi ko alam eh. Hindi pa matahi ni Jojo eh. Kayo po!
Kasi po nga pare, baka ma-quarantine ka.
Nako! Huwag mo nang tanungin dahil
Dumidigay na kami.
Talaga kina-quarantine.